Ay, mga guys, magandang magandang araw sa inyong lahat. Magandang hapon, magandang umaga, magandang tanghali. Magandang araw sa inyong lahat. Saan man kayo naroon, magandang araw sa inyong lahat. Update na naman tayo sa ating Manila Bay, Dolomite Beach. At ating matutunghayan na napakaganda ng sunset dito sa Manila Bay. Bagamat papalubog na ang ating araw ay marami pa rin ang namamasyal dito. At atin i-update sa inyo kung ano ang kaganapan na naririto sa Dolomite Beach. Ito po yung ano, yung harapan ng entrance. At ito'y banda rito sa may dulo ay ating papasyalan kung ano mang nangyayari dito sa bandang boundary ng Dolomite Beach. Pagka malinis na dito sa entrance ng Manila Bay. Naubos na ang mga basura, pero mayroon pa tayong namamataan dito na yung orange ang kulay na yung tinatawag na trash boom. Hindi pa rin naikakabit sa kung saan sila, saan ilalagay yan. Ayan o, napakaganda ng ating sunset. Ayan o. Napakakulay ginto ang ating himpapawid sapagkat napakaganda. Ayan o. Ito yung orange na ito, ito yung tinatawag na trash boom. Ito yung mga humaharang ng ano, ng basura na mapupunta rito sa tabi para hindi na tumuloy dito sa tabi ng ano, Manila Beach. Ayan o. Kaya lang, nung kasagsagan ng mga nakaraan na may mga bagyo, na mga masamang panahon, ito'y natangay din sa tabi, kaya hindi pa ito nakukumpuni. Nawa'y makumpuni na ito o kaya maitabi muna at nakahalang dito sa ano, sa beach, sa Dolomite Beach. Ito yung bandang ano, papuntang Remedios at Pedro Hills. Ito yung banda rito, kaya ito yung ano, sa pinakadulo na ito ng Dolomite Beach na ito'y nawa'y maikabit na uli para ito yung panangga ng mga basura para hindi na tumabi dito sa Manila Bay, dito sa dalampasigan, sapagkat mas madali kasing linisin pagka nasa dagat yung mga basura kasi mayroon silang makina na naglilinis para kunin yung mga basura. Pero pag nasa tabi na kasi, hindi na kaya kasi kailangan nakalutang yung mga basura. Kaya linagyan nila ng trash boom. <clears throat> Ito yung tinatawag na trash boom, yung orange na yan. Ayun. Nakahambalang dito sa ano, sa dalampasigan sapagkat hindi pa siya nakukumpuni mula nung mga nakaraan na dumaan ng mga bagyo. Nawa mailagay na ito sa dati niyang ano, pinaglalagyan, para hindi makaabala sa mga namamasyal dito. Kaya yun, no. Pero wala nang mga basura na napakaraming dating basura na meron man natitira dito mga basura, may nakasako pero konti na lang yan. At naubos na. At naway wala nang basura na dumating at wala nang magtatapon kasi pagkat habang may nagtatapon, mayroon pa rin yung darating na basura. Dapat talagang ayun ang ating iingatan na magtapon ng mga basura kung saan-saan kasi sa tuwing umulan, may bagyo, may mga masamang panahon, ayan, napapadpad dito sa ating dalampasigan. Ayan, yung trash boom na yan. Ito yung nakatabi na yung ibang trash boom. Dapat yan nasa tabi muna para hindi naka, ano dito sa harang. Malaking bagay kasi yan pagka yung nakaharang siya sa mga basura para hindi na tumabi dito sa Manila Bay. Mas madaling linisin, madaling kunin yung mga basura pag naka doon pa sa mga malalim-lalim sa may nakaharang trash boom. Ayun, mayroon pa dito pang ilan-ilan nakasako pero yan na lang. Mga nahakot na yung ibang mga ilang truck yun. Truck-truck na mga basura na mga sari-saring basura, mga plastic, mga bote, mga water lily at mga kahoy, mga kawayan, lahat na basura na yata ay na ano. Ito, mayroon dito yung mga damo natutuyo na eh. Ayun si sir, oh, naglalakad-lakad, sabi nga siguro. Ayun, mga damo dito na yung mga damong dagat eh. Natutuyo na siya, kaya nagiging brown na siya. At nagiging kulay itim na. Kaya dapat naalis na rin to. Sana may mga bulo. Ayan, may mga nahalo pa mga basura, yung mga plastic-plastic, mga plastic bottle, mga kung ano-anong basura na mga tinatapon natin. Ayan, kaya Naway wala nang magtatapon ng mga basura dito sa ano, dahil para wala na tayong manatili ng malinis ang buong Pilipinas sapagkat napabayaan natin ng mga nakaraan natin mga dekada na lahat na tatapon ng mga basura. Lahat sa mga estero, lahat tinatapon sa mga tabing dagat, tabing ilog, ayan, mga kaya na dumami ang ating mga basura sa ating dalampasigan na patuloy na nagtatapon. Ito yung ating naway mawala ng mga basura. Ayun, matitingnan may nanuhuli dito yata ng ano. Ano kaya ang hinuhuli nila dito? May mga dinudukot sila dito. Ayun, mga alimasag. Mga alimasag yata o may mga hipon o ayun. May alimasag, hipon. Kaya ito eh, malinis na kasi ang dagat natin kaya marami ng mga lamang dagat dito at mga alimasag, mga hipon, mga tahong. Kaya ayan, mga alimasag, mga hinuhuli nila, mga lambat nila. Kaya maganda na ang ating Manila Bay at pagpatuloy na ng malinis ang karagatan natin, marami tayong makukuhang mga makakain dito. Ayan, may mga hinuhuli nila yung alimasag. Alimasag yan. May nakuha na yata silang alimasag. Ayan, oh. Kaya atin lang in-update sa inyo kung ano ang mga hinuhuli nila at ating natunghayan na may hinuli silang mga ano, iba-iba, mga sari-saring mga nahuli, may alimasag, may shell, ayan. Ayun, oh. Yung parang susok na yun, saka may mga alimasag, hipon. Marami silang nahuhuli. Kaya hanggang dito na lamang ang ating update ngayon sa Manila Bay. Naway patuloy kayong suportahan ng ating pag-update ng Manila Bay. Kaya maraming maraming salamat saan man kayo naroon. Maraming salamat at sa lahat ng ating mga subscriber at mga viewers natin dyan. Salamat sa inyong lahat na patuloy kayong sumusuporta sa ating update sa Dolomite Beach na napakaganda. Ayan. Ayan po yung ano, sunset na malapit na magkaroon ng. Maraming maraming salamat sa inyong lahat at maraming salamat. Ayun, oh.
Thank you, thank you. Napakaganda ng himpapawid.